Hi, hello everyone! Ako po pala, kakauwi lang galing trabaho at napag-isipan ko ay gumawa ng tinolang manok. Kaya ito ang aking mga sangkap, hindi mawawala: manok, sibuyas, ilang piraso ng garlic, kalahati ng luya. At hindi mawawala ang ating paboritong asin, Maggi Magic Sarap, at ang ilalagay kong vegetable is roca leaves o jirjir ang tawag dito sa Saudi. Kaya, panoorin nyo to. Tinatanggal ko po ang iwi ng manok kasi hindi ako kumakain yan. Eh ako lang din naman ho ang kakain kaya ganito kalaki lang yung hiwa. Ito na ating bawang, 5 pirasong bawang lang para sa ating tinola. Ginagawa ko po is pinipitpit ko muna siya. Ayan. Para mas madali siyang tanggalan ng balat. Pag nagtitinola pala ako, yung bawang, pag inigisa ko siya, hindi ko na siya ni-slice, tanggalan ko na siya ng balat. Kasi kinakain ko kasali yung bawang. Lahat yan, sibuyas, bawang, luya. Ito na ating bawang. Yung luya, hahatiin ko na siya sa dalawa. Ayan, ayan na. Kasi mahal ang luya dito sa Saudi. Tapos, babalatan lang natin siya. Wala kasi akong peeler. Ito na lang kutsilyo ang gagamitin natin. Iniingat-ingatan ko naman yung paggamit. Ayan. Sa mga nanonood dyan ha, yung may mga bata, may hawak na kutsilyo, ingat-ingat po.
Yan, ito na ho ang ating luya. Ito naman, ini-slice ko siya. Yan, ito lang ho ating luya. At ito ang sibuyas, sobrang laki. Kaya hinahati ko siya sa dalawa. Tapos yung kalahati, hahatiin ko pa to. Ay, masyadong malaking sibuyas. Yan, ito na yung sibuyas natin. Igayatin lang natin ng pas. Huwag naman masyadong maliit yung pagkadaysa. Yung tamang gisa na, panggisa talaga siya. Ito ito na ang sibuyas. Ang init ng ating kaldero, maglalagay na ho tayo ng mantika. Tapos iuna kong ihulog yung sibuyas. Sibuyas talaga yung una ko kasi ayaw ko yung masunog yung bawang. Ewan ko ba kung bakit. Parang iba yung lasa pag nasunog yung bawang. So yan. Pag naging ganito na yung ano, nasusutay na siya. Yan o. Nasutay na yung sibuyas mo. Isunod na natin yung bawang. Yan. Hindi ko siya in-slice, tinanggalan ko lang siya ng ano. Kasi nga, kinakain ko lang siya. Pag sa tingin nyo, nakita nyo na parang nasutay na yung bawang, kaya nag-golden brown na siya. Saka nyo na siyang lagyan ng mayaman na luya. Mayaman na luya.
Hintayin lang natin siya dyan kumulo. Hintayin lang natin siya maluto yung luya. Kasi masarap talaga yung tinola, tinolang manok. Pag bawang ay yung luya natin ay malasa. Dito pa naman sa Saudi, eh hindi native yung ginagamit. Ito na ho yung manok guys, nalinisan ko na siya. Lagay ko na siya kasi na luto na yung luya natin. Ito na ang ating tinola. Ayan. Mix lang natin siya. Mix, mix lang. Mix, mix lang natin yung tinola natin. Kaya ko siya iwan yung cellphone ko kasi ang dalawa lang. Para mahalo ko siya ng maayos. Matanggal yung lansa. Dapat maganda yung pagkahalo. Usually talaga gusto ko pag nagluluto ko yung wood na panandok. Talaga dito sa Saudi, pag umuwi ako sa Pinas, gusto ko bibili ako ng gano'n. Dito ko na siya lagay. Yan, iwan ko lang siya ng ilang minuto para talagang 100% siya na naluto. Yan. Yan na siya. Yan. Iwan lang natin siya ng ilang minuto, tapos balikan natin. Okay na, iniwan ngayon, babalikan natin, tingnan natin. Kasi lutong-luto yung manok. Bago natin siya lagyan ng tubig. Dapat masarap. Ganito na dapat siya. Yan. At na-mix na natin siya ng maayos. Kaya nga nagpakulo na ako ng tubig at ilagay ko na lang siya dito.
Hintayin na lang natin siya maluto ngayon. Balikan ulit natin. Dahil nga luto na ang ating tinola. Yan. Titikman, lagyan natin ng manik sa saka asin.
Hello.
Ay, grocery ko na to. At ito ang aking gulay.
Uy, ang ganda ng gupit ni Pare ah. Parang si Carding ah. Ang pagbabalik.
Yan na siya.
Ang pagbabalik ni Carding.
Balikan natin mamaya. Kaya nga, luto na ang ating tinola.
Mag-voice over ka eh. Tira. Tinolang Saudi.
Tara, kain tayo. Dahil nga luto na ang ating tinola. Yan. Yan. Tara natin ano. Tayo unang titikim sa niluto nating tinola. Yan. Kunti lang yung kanin natin kasi dahil may sabaw nga ang ulam ko ngayon, kaya konti lang yung kanin. Konti lang yung kanin natin. Konti lang yan. Alam mo na naman.
May pasok, no?
Sarap talaga pag may sabaw. Kain tayo!